Magandang umaga po, sir. Ayan, alam ko si sir sa CSF to, sir eh. Kasama to ni Boss James eh. Kamusta po, sir?
Okay lang, okay lang.
Yun, oo nga, may bagyo yata, sir.
Medyo maulan lang.
Ayan po, sir, shout out po sa mga pamilya niyo, sir. Baka may mga pamilya niyo. <laughs>
O sa aking mga ano ha, sa aking mga apo. Kala ko sa aking mga asawa eh. Sa aking asawa at mga anak.
Ayun.
Sa aking, Ngayon nasa bahay lang sila.
Saan po sila, sir, ngayon? Ayun. Sa'yo po, sir.
Ganun din. Sa asawa at sa apo ko.
Ang mga apo mo. May apo ka na pala, sir?
Meron na, meron na, sir. Meron na.
Sana all may apo.
Sa mga anak ko pang nasa ibang lugar.
<laughs> Ayun. Ay, saan po? Probinsya na, sir?
Meron akong anak sa Italy, sa Milan.
Oh. Oy, mga pamilya.
Meron din sa Batangas.
Sige, sir po, sir.
Ako rin, meron din pala.
Eh. Sige, sir. Panawagan mo na, sir. Panawagan ka.
Yung mga anak ko, sana mag-ingat kayo dyan. Huwag mo nang labas ng labas ng bahay para iwas sakit tayo, iwas sakit.
Yun, nasa Italy pala si mga anak ni sir. Sa'yo po, sir.
Hindi, ganun din. Nasa abroad yung anak ko. Sa Qatar.
Sa Qatar po.
Okay, si Mark. Mark, ingat.
Yun. Ano po trabaho nito, sir?
Sa ano siya? Sa Airways.
Ay, maganda. Ingat po, sir. Salamat, sir, ha.
Okay. Thank you, sir. Thank you, thank you.
Ingat po kayo. Ayan po. Ayun, oh.
Thank you, sir, ha.
<laughs> Thank you po. Ingat po kayo.
Clap your hands.
So, good morning, good morning everyone. So, it's a Monday. Nandito po tayo ngayon sa Kartilya. We're having a season here na hindi medyo maganda kasi naulan na po. Naulan, may bagyo po sa Maynila. So, kami mga vloggers po ng Maynila, so, nandito po ngayon lang sa Kartilya. Naghihintay lang po ng konting makukuhang update. So, ayan po mga karets, nakita po ninyo ngayon, meron po dyan si Yorme. Naliligo po si Yorme. Ayan po, try kong lalapitan kung anong makukuha natin dito.
5 minutes.
Ayan po. Try natin lapitan kasi medyo ang camera natin is hindi po siya ganun ka-stabilize pag nakapokus. <laughs> Good morning. <laughs> Ayan po si Yorme pag naliligo. Hindi pala siya mareklamo, no? Hindi talaga siya mareklamo. Galing. Sana magkaroon ako ng aso ng ganyan. <laughs> Mag-askal lang muna po ako. <laughs> Sa maintenance po, no? Eh, yung ano niya, may doktor pa yan.
Oh, si Doc Nelson.
Ayun, si Dr. Nelson pa. Tinitingnan natin yung aso na to. Ang mahal pala nito. Pangaskal lang muna tayo, sir. <laughs>
Ay, maintenance.
Sarap na sarap si Yorme ah. Di nagrereklamo ah.
Di, mabait yan pag pinapaliguan. Hindi ako maangal.
Yun.
Gwardyado na siya, sir.
Kamusta po, sir?
Okay lang, sir, okay lang.
Good morning.
Good morning sir.
Oh, andun si boss sa kabila.
Ah, sir, kabila.
Oo. <laughs>
Agad lang, pinapantay lang rito. Ay.
Sila yung ano, gwardiya ni Yorme.
Oo.
Very good yan eh.
Oo, very good. Talagang ano talaga ah.
Hindi maangal yan.
Never, no complaint tong asong to.
Yan. Kung gusto niya yan.
Yorme ah.
Good girl yan eh.
Nung dinala dito yan sa Pilipinas, maliit pa yan.
Hindi siya ganyan kalaki. Mag
Wow, iba pa pala yung ano niyan.
6 months nung dumating siya. Pero hindi ganito kalaki.
Morning, sir. Morning.
Give me your hands. Give me your hands. Give me.
<laughs> Wala lang, <laughs> wala siya pake.
Bored kasi siya eh.
Magki-clinic ka naman mamaya.
Hindi, mamaya may shoot yan.
Oo, tapos ini-hairdo pa to, no?
Oo. Pag ano lang, monthly.
Monthly siya. Oo, kasi oh, yung ano niya.
Ako, plano ko, pabain pa siya eh, para up.
Mabuti sana yung sa ano dito, no, sa panahon sa atin, no?
Hindi, naka-aircon naman siya eh. Taas eh.
Oo, pero sa pag-stay mo siguro mahaba-haba. Di ba husky ganun din?
Oo.
Pag na sobrang sa init, nag-ano yung balahibo, naglaglagas.
Talaga. Sa kanya rin nung una.
Pero ngayon medyo naka-adapt na konti.
Oo.
Yorme talaga, never complain, no?
Sanay na siya eh. Sanay na siya. Sanay na siya ng ano. Init, malamig.
Yorme!
Sanay na yan. Dali up. Ito eh. Huwag lang sasaktan.
Oo nga eh. Pag nasaktan, alam na.
Oo. Lagi na yung ano. Kaya kay Mayor takot.
<laughs> Takot.
Sabi
Takot ka pala kay Mayor, Yorme?
ni Mayor, stop, sit.
Nako.
Sit talaga siya.
Oh, matatakot siya, mawalan siya ng supply eh. Ng pagkain eh.
Eh, boss niya yun eh.
<laughs>
Alam niya pag ang boss niya sino. Siya.
Parang ngayon lang ako nakakita ng ganitong lahi dito.
Bibihira lang dito.
Usually kasi mga husky ang meron dito, you know.
Mahal kasi.
Isipin mo, Diyos ko, huwag yung presyo.
1,000.
<laughs> Pang motor na kotse, tsaka kotse na.
May maintenance pa.
So bale ito, every week, ubos yan.
Yan, napagod ka siya. <laughs>
<laughs> Umupo ka na lang.
Pagod ko siya eh. Wash mo ng shampoo.
Lo.
Ayan.
Ano?
Narinig niya yon.
<laughs> Sa pusa na yun.
Galit siya doon.
Hinahanap niya, oh.
Hanap niya. Hindi lang makikita pag nakita niya.
Tapos,
Hindi active to eh. Lilikot siya. Sasawayin niya.
<laughs>
Niyayakap kasi ito ni boss.
palagi.
Mm. O, ulo na ha, ulo na.
Dito na nag-stay yan, di na nauwi ng bahay yan.
Hindi na. Yo, basta ka.
<laughs> Okay lang.
Come, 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 come.
<laughs> Sir.
Here. Wala ko ng pusa.
Ayun, oh, nasa ulo na, oh.
Ay, malikot ha. Malikot ha, magka-shampoo. Ayan siya. Diba, hindi siya malikot.
<laughs>
Hey. Wait lang ha, good girl.
Wala lang, pero wala pa siya pakialam. <laughs>
Oo. Alam niya kasing naliligo siya.
Sa isang araw, ilang beses naliligo po siya?
Sa isang araw, isang beses lang. Sa ano, isang linggo, dalawang beses hanggang tatlo.
Isa lang. Oh.
Kasi hindi pwedeng araw-araw. Nilalangis yung aso eh.
Malalagas din yung buhok.
May sarili silang langis. Yung langis nila sa katawan. Sabi ng doktor yun eh.
Oh. Oo. Kasi di ba sa atin, mga pag mga askal kasi, parang araw-araw nililiguan eh. <laughs>
Ba kasi, sabi ni Doc Nelson, dati every two days. Sabi wag daw.
Kasi baka maano yung mga ano niya.
Yung langis niya. Sarili kasi niya ang langis ng aso.
Ang sarap siguro yakapin niya pag gabi, no? Pag nakakatulog.
Oo, malambing to. Napakalambing ng aso na to.
Para ka na siguro nakahag ng teddy bear niyan.
Ito naman. Tsaka malambing to, ikikis ka niya.
Bait-bait talaga ni yorme ah. Never complain ah.
Yan po, complain.
Oo, gaya sa boss mo ah.
Good work, good work lagi.
May reklamo, walang reklamo yan.
Oo. Hindi pinupunta lang dito ng mga anak ni Mayor. Pag namimiss yan. <laughs> Ah, sa bahay siguro nila ni Mayor, marami naman siguro aso dun.
Hindi naman. Ito lang ano.
Ito lang yung ano nila, talagang familiar talaga.
Hindi oh.
<laughs>
Mainipin din to.
Ano din.
Tagal dito blower.
Ah, after this, blower na.
Ha?
After this, blower agad.
Ano siya, pinapasyal ko siya. Pinapag-tubig.
Anak pala tawag mo dito, no?
Ha?
Anak yung tawag mo.
Oh. Ano na ako?
<laughs>
Kasi dyan na. Ang aso naman kasi, parang tao din yan. Kailangan lambingin mo din.
Pag alam naman nilang ano.
Walang na. Nakakaligo mo, sorry ah.
<laughs>
Anak, kita na. Oh, sana magkita.